Sa panibagong edisyon ng Ang Latest Intriga Serye, stand-up comedian at Wowowillie co-host na si Ate Gay babasagin na ang katahimikan hinggil sa issue ng pagkawala niya sa programang Wowowillie.
At makakasama natin ngayong gabi, kamusta ka na, Ate Gay?
Ate Gay, yay, yay, yay. Ate Gay, yay, yay.
Mabuting mabuti po at masayang masaya.
Mhm.
Masaya, masaya.
Hoy, parang are you okay?
Kitang-kita.
Are you okay?
<laughs> Okay, School of Acting.
Hindi, hindi. Kasi syempre, ang unang tanong na ibinabato ng sambayanang Pilipino, bakit dalawang biyernes ka na, mula na mong isa pang biyernes, hindi ka na napapanood sa Wowowillie?
Bakit?
Eh, hindi muna ako pinapasok. <laughs>
Ano ba ang totoong version? Hindi ka pinapasok o nagpaalam ka kay Jay Montelibano?
Nagpaalam po ako kay Jay Montelibano na absent muna ako ng Friday, tapos papasok ako ng Saturday.
Ah, one day, one day ka absent.
One day lang.
One day leave lang, oo.
Oh.
Okay.
Dahil hindi ko po kayang magtrabaho kasi alam niyo, pag masama ang loob mo, magtatrabaho ka.
Oo, oo.
Ayun naman po ang paalam ko. Ayoko muna pong pumasok kasi hindi ko po kaya. Kasi
So tututok tayo ngayon, Ate Gay, doon sa tampo. Saan nagugat yung tampo mo?
araw-araw mula nagsimula po ang Wowowillie, lagi po akong nasa hulihan dahil ayun naman po ang naka-atang sa aking posisyon na punchline.
So alin ito? Yung konsyerto.
Pinaka-punchline, yung mini concerto po.
Mini konsyerto. Bago yung walisan direct.
Opo, na araw-araw po ako nag-iisip ng kanta para sa huling
Finale ka bale.
finale po. Ngayon, mula January, ngayon June, araw-araw yon. Bigla ka na lang magugulat na <laughs>
Direct, tingnan mo kung gaano kalalim at kababaw, ah.
na inuna ka.
Hindi. Ganito yan.
Ah, hindi ikaw ang finale.
Opo.
Okay.
So ikinasama mo ng loob kung ba't inuna ka.
Hindi ko kinasama ng loob na inuna ko. Ang kinasama ng loob ko, hindi ako sinabihan.
So, teka, Ate Gay, kasi kung ako producer mo, medyo hindi kita maiintindihan.
Teka.
Oo nga eh, pati ako hindi ko maintindihan talaga kung ba't sumama ang loob ko.
Sagutin ko kung bakit.
<laughs>
Gusto mo? <laughs>
Hindi, direct eh.
Sige po.
Para sa akin kasi, kung magaling kang talent, kahit saan lugar ka dyan ilagay, pupurihin ka ng tao. Eh ano ngayon kung inuli si Joy Viado? Eh kung magaling ka naman, di ba? Ngayon, maliban na lang kung masama ang loob mo kay Joy Viado at ayaw mo siyang mag-finale number.
Ay, hindi po. Nirespeto ko po ang mga nauna sa aking mga...
Opinion.
I tend to agree, okay, with Christy. Kung magaling ka kahit saan ka namang ilagay, is okay lang eh because they're there to prove your best eh.
At alam ko,
Ang umiral sa'yo, pride.
Oo. Alam mo, hindi lang laway ang nilulunok, pati pride minsan.
Umiral sa'yo yung pride mo. Oo.
Di ba?
Tsaka, bahay mo yun, iho eh. Kung bahay mo yun, iho, komportable ka kahit anong gawin, bahay mo pa rin yun eh. Tsaka mga bisita yun eh, hindi ba yung hayaan mo? Kasi, I mean, sad.
Gano'n to karaming beses nang nangyari? Once lang. Ah, once lang.
Ay, is there an obligation on the part ng production na sabihan ka? Hindi ba? Kasi as far as the production is concerned, it's just,
Direct sequencing lang yan eh.
oo, sequencing lang yun eh.
Sequencing lang. Ate Gay, ganito, diretsuhan.
Meron ka raw tampo sa ilang staff ng Wowowillie.
Bukas, mas matitinding pasabog pa ang ibubulgar ni Ate Gay tungkol sa mga isyong kinasasangkutan niya. Abangan! Ang pagpapatuloy sa mga nagiinit na pag-amin ng komedyanteng si Ate Gay, iisa-isahin na!
Ate Gay, ganito, diretsuhan. Meron ka raw tampo sa ilang staff ng Wowowillie. Sino yung mga nagkakaisang ilaglag ka?
Hindi ko masasabi, pero dapat kung gusto ko, sasabihin ako eh, dapat
Teka.
Oh, yun na yun eh.
alam.
Inikot lang niya pero hindi siya gusto. Eh.
Professional po akong tao. Sa Klaus and Zirkoh, never po ako umabsent. Sa akin, lagi nagkakataon. Si Allan K, nauuna. Minsan, huli po ako, wala po akong ano sa performance.
No, no, no.
Pero Ate Gay,
Ang sa akin lang, sabihan naman po ako bilang
respeto ba? Parang ganon.
Oh, respeto. I agree with you.
opo,
That's why I'm asking this question. Is, even before this incident happened, meron ka bang feeling na may mga tao doon na hindi ka gusto?
Naramdaman mo ba yon?
meron.
Meron.
Ah, yun.
Pero ang mahalaga direct, kapuri-puri sa Ate Gay kasi unang-una, hindi siya nagsalita ng anuman laban kay Willie Revillame at sa programa.
Parang
Ang daming venue para gawin niya yon. Zirkoh, at saka yung kay Allan K sa Clowns, sa kanyang Twitter, sa kanyang Facebook, wala.
Hindi na naman kailangan eh. Oo, hindi na naman kailangan.
Tahimik na Ate Gay ito.
hindi ka na talaga pinabalik.
Sabi daw po ng isa doon na sabi daw po ni Kuya, wag ka daw munang pumasok.
How do you see yourself, let's say, 5 years from now? Anong aspiration mo? I mean, what is your ultimate dream? Being a stand-up comedian, isa sa pinakakilala.
Ang pangarap ko, bigyan ko lang ng magandang buhay ang mga kapatid ko at nanay.
Ah.
Okay.
Yun lang po. Yun lang naman dream ko eh. Kasi lahat po tayo eh. Di ba?
Nangangarap para sa pamilya.
Kagaya mo.
Okay. Ate Gay, kung alam mo lang na ganyan ang kahiratnan mo, hindi ka na sana dumating ngayong gabi.
<laughs> Thank you, Ate Gay.
Correct.
Maraming salamat sa'yo. Thank you, Ate Gay. Maraming salamat.
Noong June 22, Sabado, bago pa man makapanayam ng ang latest ang dating Wowowillie co-host na si Ate Gay, ay nagbigay na ng opisyal na pahayag ang business unit head ng Well Productions na si Jay Montelibano hinggil sa issue ng pag-alis ng nasabing komedyante sa kanilang programa.
There was one episode wherein usually you would have Ate Gay perform last. And I believe dinamdam niya na hindi siya naging huli for that particular episode. Ako nga, ang stand ko ron would be, if you're really good, whether nasa harapan ka, nasa hulihan ka, your talent will shine. And yung pagdamdam niya yun, I really didn't know na talagang he really took it very seriously. I was told na lang by his manager, by Freddie Bautista, that he won't be coming to work. Sabi ko, wag naman, hindi naman yata tama na pag nagdamdam ka, bigla ka na lang hindi papasok. So, he decided not to go to work. Nagsabi siya na hindi na siya papasok. No, sabi naman ni Kuya Will, sabi niya, if he doesn't want to come to work, ano naman, sabi niya, "Jay, it's your call. Syempre, and of course, in my case, I'll have to toe the people down line.
No offense meant to anyone, pero work is work eh. Di ba? We have to be professionals.